See you guys! Ayan, dito na naman tayo ulit sa Manobila. So yun guys ay ako ay pupunta ng ano ng Pasig. Ay kunin akong mga gamit. So ito, kasalukuyan akong bumabiyahe. Nasa kabaan tayo ng J P Rizal dito sa Rockwell. So ang time natin ngayon, oras ay alas singko diyes ng hapon. Magkagabi na. Palubog na yung araw. So ito yung oras na nagkakaroon na ng traffic guys. So far dito sa J P Rizal ng Rockwell, wala pa. So iwan ko doon sa pagsapit natin ng uh, EDSA Guadalupe. Kasi karamihan doon niya naiipon yung traffic. So siguro matatanaw ko na dito sa paglagpas ko dito sa tulay. So wala pa. Wala pa masyadong naipon na mga sasakyan. Medyo gumagalaw pa. So ibig sabihin, ah, medyo mabilis-bilis pa ang ating biyahe ngayon. Pero karamihan dito guys, itong kabaan ng J P Rizal, pag mga ganitong oras na, ay tukod na yung traffic. So yun, natatanaw ko na yung traffic guys. Nandito talaga sa ano, sa Guadalupe. Sa pag-U-turn natin dito sa ano, sa EDSA. Nandito naipon na yung traffic. Ayan, makikita natin sa likuran na medyo naipon na rin. So paglampas mismo ng ano, ng U-turn dito, bago mag U-turn pala, andito yung traffic. So yan guys, andito yung traffic. Pag U-turn dito sa EDSA, ayan ang EDSA guys, oh. Ayan. Traffic. Basta ganitong oras na talaga, alas singko, talagang tukod na yung traffic guys dito sa Guadalupe. Ayan oh. Pati sa EDSA. Ayan, haba na. Hanggang doon na yan sa ano. Hanggang doon na yan sa Megamall ng traffic na yan guys.
Yun guys, oh. Kita nyo naman yan, siksikan. Ayan, motor. Ah, grabe. Ganon katindi ang traffic dito sa EDSA guys. Oh. Halos nakaw. Kawawang mga ano motorista ngayong oras na ito. Talagang magtiis sa traffic. At kasama na tayo doon guys. Magtitiis tayo sa pila dito sa traffic ngayon. Ayan, sobrang traffic. Grabe ang traffic guys. Only in the Philippines. <laughs> Oh, grabe. Ang lupit ng traffic. Oh, yan ang sinasabi ko sa inyo guys. Pag ganitong oras, napaka-traffic talaga. Siksikan dito sa EDSA. Ayan, konting urong lang tayo. Oh. Abot yung mga motor na yan, nakakasiksik sila eh. Eh, ako ay may sasakyan na guys, kaya yun, mahirap pa tayo makasingit-singit. Nasisingitan tayo ng motor. Ayan, konting urong lang. Hinto na naman tayo. Unahan tayo ng mga motor. Grabe, traffic talaga oh. Only in the Philippines! Super traffic! So yun, sa wakas guys, ay nakarating tayo dito sa lugar na aking pupuntahan. Dito sa Green Meadows. So, inabot na tayo ng gabi guys. Halos dalawang oras ang biyahe natin sa sobrang traffic. So, baba muna ako guys. Para ano, makuha ko yung kailangan kong kunin dito. So, nandito na ako sa doorbell lang tayo guys. So yun guys, nakuha ko na yung aking kailangan kunin dito sa kaibigan ni boss. So, isa pa lang yung aking nakuha guys. So, meron pang isa. Sa loob ng two hours ang biyahe natin mula Rockwell, Makati hanggang dito sa Green Meadows. Grabe ang traffic. Ang tindi. Dalawang oras. Isipin mo yan guys, dalawang oras. Naipit ako ng husto doon sa EDSA. Grabe yung traffic sa EDSA guys. So pupunta naman ako doon sa Valle Verde. Inuna ko lang tong Green Meadows guys. So ngayon isusunod ko yung Valle Verde kasi nandun yung susunod kong kukunin. So let's go!
So guys, ito yung kahabaan ng ano, ng Green Meadows. Ayan, medyo maambon-ambon. Ayan, ayan. Naka-wiper tayo guys. So, so far dito, so good pa, walang traffic. Iwan ko lang doon sa may Ortigas area. Yung papunta tayo doon sa may ano eh, sa may so patungo tayo ng ano, ng Valle Verde three. Nandun yung aking susunod na kukunin guys. Ayan. Matraffic guys. Ayan, nag-umpisa na dito. Ah, uh, stop pala yung ano, yung signal light. So paglampas natin dito sa signal light nito, ito na yung kahabaan na ng ano, ng Ortigas. So silipin natin kung ano nang sitwasyon dito sa Ortigas. Ayan. So nakagupa tayo. So ayan. Nakikita na natin yung traffic guys. Ayan, traffic. Ayan. So kakaliwa tayo dito. Kaya dito ay pipila sa bandang kaliwa. Ayan, traffic na naman. So yun guys, nakuha na natin yung isa dito sa pinapakuha sa akin dito sa Valle Verde three. So yun, uh, ako ay pabalik na doon sa Rockwell. Grabe, traffic guys. Kaya inabot tayo ng halos tatlong oras sa biyahe mula sa Rockwell, Makati, papunta sa Green Meadows. Ngayon nandito sa Valle Verde. Yan, inaabot na ng gabi guys dahil sa traffic. Ganon katindi ang traffic dito sa Philippines. <laughs> Daan na lang natin sa tawag guys yung ano, traffic dahil may stress ka talaga sa traffic guys pag uh, iisipin mo mapaaway ka pa dahil nag-uunahan. Unahan sa traffic, sinong mauna. Kaya kung sino yung matatalo, pikon, ah, mag-aaway talaga sa kalsada guys. Mapaaway ka. Kaya ang kailangan natin, daanin na lang sa tawa para relax lang biyahe at maayos tayo makarating sa paroroonan. Yun ang tama natin gawin. So yun guys, palabas na tayo dito sa Valle Verde three. At ako ay di na babalik sa EDSA, baka matraffic din doon eh. Kaya dito na ako sa uh, Pasig. Pasig naman ako dadaan guys. Tayo sa Ah, bagong ilog. Doon tayo dadaan. Tapos akyat tayo ng ano ng Kalayaan. And then kanan tayo sa may papuntang J P Rizal naman ulit guys. Oh, hindi na ako babalik sa EDSA. Dito na ako dadaan. Baka sakaling hindi masyadong traffic dito. Wala guys, kahit saan tayo iikot, traffic talaga. Oh, sikan pa rin. Dito na tayo sa ano, sa palabas na tayo ng ano, Valle Verde, ano ba to? two? Valle Verde two? Ayan, traffic. Itong bandang kanan guys, itong banda rito, Valle Verde one. Ito kabila, Valle Verde two. So, wala, traffic tukod guys. Tukod yung traffic. So yun guys, nandito tayo sa Kalayaan. Ayan. Yan ang sitwasyon ngayon dito sa Kalayaan. Magalaw pa naman. Pero alam ko banda sa may unahan, marami mga tumatawid dyan, kaya dyan naiipon. Ayan, dito, dito, dito area na to. Ayan, dito na nag-uumpisa. Ayan. Dito ng traffic. Ayan, konti. Hinto na naman tayo guys. Dahil sa traffic. So yun guys, nandito na tayo sa ano, yung bridge dito. Ayan, pa kanan na tayo dito, Papa J P Rizal tayo guys. Yung sa taas, patawid na yan ng ano, tawid ng Capitol. Dito sa ibabaw. Yan ang tulay na yan. So yun guys, nandito na tayo sa ano, J P Rizal Extension. Ayan. Wala pang traffic dito sa J P Rizal Extension guys. Ayan, medyo tuloy-tuloy yung biyahe dito. Ah, siguro nandun sa bandang unahan yan, sa may ilalim na naman ng Guadalupe tulay. Nandun na naman yan, naiipon yung traffic guys. Dito gumagalaw pa oh. Ayan. Mabilis pa yung takbo ng sasakyan dito. Uh, J P Rizal.
Kaya walang wala pang ano dito, traffic. Sana wala guys para mapabilis tayo dun sa ano. Puntang pabalik tayo ng ano, ng Rockwell. Si bibigay ko tong pinakuha sa akin. So dito may konting ipon dito na mga sasakyan dahil may stoplight dito eh. So ang EDSA, ayun, matatanaw na naman natin yung tulay sa EDSA guys. Ayan o. Kung saan tayo kanina na sobrang traffic, ganun pa rin. Ayan o. Tatanaw natin ng traffic pa rin ng EDSA guys. Ang oras ngayon ay ano na, alas otso ng gabi. So inaabot na tayo ng alas otso ng gabi guys. Umalis tayo kanina ng alas singko. At yun ang traffic na nagpapahirap sa akin kanina. Ayan, sa wakas guys, nandito na tayo sa uh, Rockwell Mall. Ayan. Nakadating din tayo. Kahit sa sobrang traffic, eh, makarating tayo ng maayos dito. So, tatawagan ko na lang yung aking boss para alam niya na nandito na ako guys. So, hanggang sa muli. Salamat sa iyong pagsubaybay. And thank you, thank you sa mga viewers natin dyan. Kahit iilan lang kayo. Thank you, thank you sa inyo lahat.